Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel for today's vlog. So ngayon, harvest na ngayon ng mga mais. Ayan o, pinipick up na siya. Dahil nakatuyo na ngayon, sa ganda ng panahon ngayon. So ang bilis makatuyo ngayon. So pick up na ng mga buyers. So itong area na to ay talagang bilaran na ng mga mais. Ilang libo na ng mais ang naibili dyan. Ayan o. Malma na naman to. Kaya mga farmers, maganda magtanim ng mais. So maganda na rin ngayon ang presyo. Talagang kikita ka. So hanggang dito naman muna mga farmers.